Hi everyone! This is Runner Rocky at mai-introduce ako sa inyo na isang produkto ng GoRocky. Namomroblema ka ba sa numinipis na buhok dahil sa edad o dahil sa lahi nyo? O dili kaya stress ka kaya nalalagas at numinipis ang buhok mo? Oh well, huwag mo nang problemahin yan dahil may sagot yan si GoRocky. At ito ang GoRocky Hair Puller. So ang GoRocky Hair Puller, meron siyang finasteride. So ito yung substance na nagpapakapal at nagbibigay ng healthy substance sa ating hair. Tinitreat nito ang male pattern hair loss o yung problema natin sa numinipis o nalalagas na buhok. At hawak ko nga ngayon ang GoRocky Hair Puller o Finasteride. At samahan niyo akong i-unbox at tignan natin kung ano ang laman kapag kumuha tayo ng GoRocky Finasteride Hair Treatment. Tara, buksan natin ang laman ng GoRocky product na to. So, pag-order nga natin online via gorocky.ph, makakareceive tayo ng isang square box na kagaya nito at nakikita nyo, sa carton mismo, nakasaad dito kung ano yung laman ng box na to. Nabubuksan natin ngayon. So, eto nga ang GoRocky Finasteride o yung hair puller product nila at kagaya ng sabi ko kanina, sa box pa lang nito, nandito na o nakasaad na dito yung laman niya. Meron itong 45 tablets. Meron din ditong items kagaya ng medicine, yung pill cutter at leaflet. So ayan, buksan na natin siya. Upon opening the box, ito ang makikita natin. So nakabalot siya ng bubble wrap para masecure yung safety niya pagka-deliver sa atin. At gaya nga nasabi ko kanina, isa sa mga laman niya, yung hair growth serum na Go Puller. So ito siya, nasa white box at 30 ml siya na may 5% minoxidil. So pag inopen natin yung laman nitong white carton na to, ito yung itsura ng hair growth serum. Ayan siya, na nakalagay sa white box na to. Sabi ko nga kanina, isa sa mga ingredients niya ang minoxidil at meron tong 5% minoxidil inside this 30 ml na bottle.
Kasama din dito yung tablet. So, meron tayong 15 blue tablets ng GoRocky. Ayan siya. Itong 15 tablets na to, good siya for 1 month o 30 days. Bakit 30 days? Eh 15 lang siya. Ito kasi, hahatiin natin to sa gitna. So, kalahati nung tablet na to, ang iinumin natin araw-araw sa loob ng 30 days. So, 15, hatiin natin siya into 2 para sa 1 month supply natin ng GoRocky. At syempre, dahil magka-cut into pieces tayo ng isang tablet, kasama rin sa package natin ang tinatawag na pill cutter. So ito yung panghati natin sa tablet na to. Kasi nga, hatiin natin siya into 2 pieces dahil kalahating tablet lang ang kailangan natin inumin sa isang araw. At mahahati natin siya into halves sa pamamagitan nitong pill cutter na kasama dito sa product. Hindi rin tayo mahihirapan kung paano siya gamitin dahil kasama mismo sa product niya ang manual kung saan sinasabi nito ang about sa product, paano siya gamitin, expected result, at mga safety precautions, including yung mga frequently asked questions. So, nandito siya sa small manual na kasama ng product. At ayan din yung mga socials niya. Kung meron tayong mga questions, pwede natin siyang i-check dito sa customer support nila at sa social media accounts ng GoRocky. So, ayan siya. At syempre, hindi tayo basta-basta makaka-order ng GoRocky kung wala tayong check-up mula sa doktor. So, meron dito, ito yung dermatology mismo at yung doctor approval na safe gamitin ang product ng GoRocky para sa hair loss treatment. So, ayan siya. For field at certified at inapproved ng dermatologist mismo at doctor na safe siyang gamitin. So, nandito rin siya. Kasama yung order natin na finasteride, yung 5 mg at yung tablet. Ayan siya. At included din dito sa dermatologist approval yung paggamit niya sa araw-araw. So, sabi ko nga kanina, half tablet once a day siya for 1 month. Kasi hahatiin natin tong tablet into halves o into 2 pieces. Ayan siya. At yung finasteride na 5 mg na nasa bottle kanina. So, nandito siya. At yung tamang paggamit niya, makikita rin natin dito sa manual na kasama niya. So, nandyan siya. Napakadali niyang gamitin. At kung meron tayong mga katanungan, Pwede naman natin siyang itanong sa mga eksperto sa GoRocky.ph sa kanilang customer support, including sa mga social media accounts ng GoRocky. So ayan mga ka-rockers, ito nga ang laman ng ating GoRocky Finasteride o Go Fuller product ng GoRocky na magtitreat ng male pattern hair loss. So in-unbox natin siya at pinakita ko sa inyo ang laman niya at kung paano siya gagamitin. Kaya hindi na natin problemahin ba ang pagkalagas, pagnipis, o pagkakalbo ng buhok natin habang tumatanda, habang na-stress, o dahil na rin sa genes natin. So, ayan uli ang laman ng GoRocky Finasteride na in-unbox natin. Kaya pwede na natin itong gamitin in the coming days sa loob ng 1 month. Kaya starting today mga ka-rockers, hindi mo na poproblemahin yung pagkalagas ng buhok mo dahil sinagot na ni GoRocky yung treatment sa male pattern hair loss. So nandito siya, madaling gamitin, safe, at syempre madaling orderin. Sa mga nagtatanong kung paano maka-order ng GoRocky Go Fuller Finasteride, sabi ko nga sa commercial ko, madali lang siya. Punta ka lang sa gorocky.ph, sasagutin mo lang doon ng 4-minute assessment, and upon doctor approval, kung okay ka, madali mo na siyang mo-order. In no time, madideliver siya sa house nyo. At kagaya ng ibang products ni GoRocky, kung nahihiya kang bumili, discreet siyang mai-deliver. Hindi makikilala yung identity mo, at dahil online siya, madali mo siyang ma-deliver at hindi makikilala yung identity mo. Kasi yung iba sa atin, hassle na umorder dahil nga nahihiya sila. So, ang GoRocky, discreet, madali siyang orderin, at syempre, hindi malalaman ng mga kasama mo na umorder ka ng products nila. So, di ba? Sobrang dali. At darating na siya kagad once na ma-deliver mo siya. At dahil Christmas season pa rin ngayon, kapag umorder ka ng GoRocky, bibigyan kita ng discount. Dahil when you order online at ginamit mo yung code na Runner Rocky, yan, straight na letter siya, Runner Rocky, ilagay mo lang siya dun sa order form mo at makakakuha ka ng 15% discount sa mga orders mo.
So yung 15% discount mo applicable sa mga products na kagaya nitong GoRocky Finasteride Go Fuller, yung ED treatment, at saka yung isa pa natin na pampamanhid na diniscuss ko sa ating ads ay makakakuha ka ng 15% discount pag ginamit mo nga yung code na Runner Rocky. So again, mga ka-rockers, Merry Christmas at Happy New Year. Sa pagpasok ng bagong taon ngayong 2025, hindi mo na talaga problemahin yung pagnipis ng buhok mo dahil pagsapit ng bagong taon, nadadagdagan na naman yung edad natin at pinoproblema natin yung pagkalagas ng buhok, pagkakalbo, pagtanda. Pero dahil meron ng GoRocky Finasteride Go Fuller, hindi mo na problema dahil kakapal yung buhok mo, nagiging mas healthy siya. Dahil ang GoRocky Finasteride Go Fuller, meron siyang minoxidil at finasteride na safe gamitin na nagpapa-healthy at nagtitreat ng male pattern hair loss. At bibigyan pa kita ng 15% discount pag umorder ka online using the code RunnerRocky. So ayan mga ka-rockers, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Sa pagpasok ng bagong taon, simulan natin ang healthy lifestyle at mas makapal na buhok because of GoRocky Finasteride Go Fuller. Thanks again mga ka-rockers at see you sa mga upcoming videos natin. Update nyo ako sa outcome, sa result, at kung may order kayo o may questions kayo about GoRocky, just feel free to comment out here in my comment box in my video. Again, happy 2025 at let's have a healthy lifestyle. Hanggang sa muli. Oops! After 3 months at tama ang paggamit mo ng GoRocky, posibleng maging ganito kakapal at ka-healthy ang buhok mo. Dahil kung tama ang paggamit mo ng GoRocky, sing kapal, sing healthy ng buhok na mala F4, OPA, K-pop o Korean actors ang buhok mo. So, hindi mo na problema ang pagkalagas at pagkapanot dahil may GoRocky na. So ayan, enjoy na natin ang iba't ibang hairstyle dahil makapal at healthy na ang buhok natin. Yun!